Hello po mga kaibigan! Andito na naman po tayo muli. Meron po kasi akong i-share na game sa inyo. Isang game kung saan ang kanyang rating ay nasa one thousand nine hundred eighty. Hindi masyadong may kalakasan pero medyo nahirapan ako ng kaunti sa larong ito. I-share ko po ang larong ito at sana meron po kayong matutunan sa mismong game ko po. Tingnan po natin. Dito yung black ay parang advantage na sa posisyon kung kinapture niya yung ating queen. Kasi yung queen niya dito kasi yan sa D six eh. Kung kinapture niya yung ating queen, advantage na po. Kaso lang, nag-move siya dito sa queen to E seven para i-discovered niya ang aking queen sa kanyang bishop. Ganyan kasi hindi tayo makapag-capture ng rook dahil merong knight kasi eh. Kung kakapture tayo ng rook, mali po kasi dahil meron lang queen takes C seven after queen takes, meron lamang knight takes C seven. So, down material po tayo dyan. Balik natin. Kaya, kung capturein natin yung bishop niya, o di kaya queen ang ating i-capture, kahit saan sa kanila, queen man o rook, talo tayo. Pero meron akong nakita na best move dito. Alam nyo ba kung ano ito? Kung nakita po ninyo ito, siguradong nag-i-improve na kayo sa chess. Disclaimer po, ang game pong ito ay para sa mga baguhan lamang. Kung ikaw po ay isang master, alam kong napaka-easy lang ang posisyong ito para sa iyo. Pero ang videong ito ay para sa mga beginners na kung saan marami silang matutunan sa mga laro ko. So dito, ang ginawa ko pong move na hindi inaasahan ng aking opponent ay nag-bishop to G five ako. Threat ang kanyang queen. Ayan. So akala niya hindi na makailag yung queen ko dahil wala na kasi. Wala nang kapuntahan yung queen ko. Ayan, mapupursige na kakapturin ko na lang yung kanyang bishop. Pero hindi niya alam na meron pala akong counter. Ayan. So kung halimbawa kakapture siya ng aking queen, meron akong bishop takes. Equal yung posisyon. And if halimbawa kakapture siya ng aking bishop, mali dahil meron lamang queen takes pawn with check. Pagkatapos iilag ang kanyang king, edi libre na ang kanyang queen. With check pa, hindi ba? Kaya ito ang naging laro namin. Pagkatapos kong mag-bishop G five, ang kanyang ginawa ay nag-capture siya sa aking queen. So equal po ang posisyong ito. So ako nag-bishop takes queen din ako. At ngayon siya po ay nag-rook to C eight. Ayan. Medyo lamang na po tayo sa posisyon dahil nagkamali siya ng move. Ang tama po kasi dito sa itim ay magka-capture lang sana siya sa knight. Dahil hindi naman makapunta yung rook ko dito sa seventh rank eh. Alam naman natin yan sa strategy, kapag ang rook na sa seventh rank, napakalakas yan. Pero hindi tayo makapunta sa seventh rank dahil guarded pa ng bishop. Kaya kung capturein ng puti yung bishop dyan sa E five, meron lang po kasing pawn takes G four.
At kung kakapture ng pawn, meron lamang pong G five. Bakit? Dahil kung mag seventh rank yung kanyang rook, meron lang po kasing knight to D five. Ayan. Kakapture ba yung puti dito sa pawn? Ano sa palagay niyo? Kung kakapture yung rook sa pawn, meron kasing rook C eight eh. Meron lang kasing rook C eight eh. Delikado yung puti dahil pag makapunta dyan sa second rank, meron pang isang rook na may pressure dyan sa F two pawn. Delikado na yung puti. Halimbawa, rook C eight, knight D seven for example, at dito meron ng rook F four. Kakapturin yung libre na pawn dyan sa G four. Kaya equal-equal lang po ang posisyon dito. Ibalik po natin sa posisyon kanina. Ayan po. Ang mali po niya ay nag-move siya ng rook dito sa C eight. So opportunity ko na po nakakapturin yung kanyang rook dito sa C eight. Kaya kinapture ko na yung rook niya. So nag-recapture siya at dito nag-D takes capture ako ng bishop. Bakit hindi knight ang kinapture ko? Kasi kung knight ang kakapturin ko, okay lang naman. Pero hindi kasi ma-activate yung rook ko dito sa seventh rank. Much better po yung pawn na capturein para yung rook ko makapunta agad dito sa seventh rank. Meron tayong malaking chances na manalo dito. Kaya nag-recapture siya ng aking bishop at dito nakapunta na ako sa rook D seven, seventh rank. Pinaka-importante sa rook, sa strategy ng rook. Kaya dito siya ay nag-F takes pawn at nag-recapture ako at ngayon nag-rook C one check po siya. So dito, syempre nag-king G two lamang at ngayon nag-knight D five na siya. Siguro may plano siyang mag-check sa aking king. At pagkatapos pipressurein yung pawn ko, makapunta yung kanyang rook dito, delikado ako. So ngayon, meron na po kasing opportunity na capturein yung mga pawns niya. So nag-grab opportunity na lang ako. Kinapture ko ang pawn niya at dito nag-check siya. Nag-king G three lamang ako. Wala siyang checking dito sa G one dahil guarded yan ang ating knight. Kahit mag-push pa siya ng pawn dyan sa G five. Kaya ang ginawa niya dito ay nag-knight check po siya at ako naman ay nag-king G two. Bumalik siya sa knight F four. Parang gusto na niyang makipag-draw sa posisyong ito. Samantalang ako naman, ayokong makipag-draw dahil alam kong winning na ako. Sa strategy kasi, winning na kasi ako. Tingnan nyo, yung rook ko napakalakas na. Meron siyang mga weak pawns dito. Anytime pwede ko yung capturein at uubusin. Halimbawa, pupunta ako ng rook dyan. Halimbawa, sa kakapturin. Kung pupunta siya dito, meron lamang push. Hindi siya makapagkain dahil after makapture ko ang pawn, guarded yan ang aking rook, panalo na talaga. O di kaya, pre-pressurein ko ang kanyang pawn dito sa center, uubusin ko lahat, panalo na talaga. Kaya dito, hindi ako nag-draw dahil sa threefold repetition, isang batas ng FIDE, Laws of Chess. Kaya sa halip na bumalik ako dyan sa G three, ako ay nag-king H two lamang. So, wala na siyang checking. Kaya ang next move niya ay nag-rook C two siya. Threat yung aking pawn. Kaya dinipensahan ko at nag-king G three ako. At ito ang ginawa niya. Nag-knight to D three siya. Dahil naging greedy siya, gusto niyang kapturin ang ating pawn, kaya nakita ko ang winning chances nito. Saan kaya? Ano kayang best move ko? Ang nakita kong best move ay nag-knight to G five ako. Bakit best move yan mga kaibigan? Dahil guarded na yung F seven at saka yung H seven. At meron na tayong checkmate dito sa back rank. Panalo na tayo. Natutuwa ako dahil nag-move siya dito sa D three. Kung nag-move siya dito palaging check, parang madodraw yata eh. Pero gagawa ako ng paraan na hindi talaga madraw dahil winning na yung posisyon ko. Kaya pagkatapos nito, nag-knight G five ako. Ayan na! Guarded na ang kanyang back rank. Napakasarap na talagang i-checkmate yung Black's King. Pero dito nag-rook takes B two siya para hindi ako makapunta dito sa back rank at mag-checkmate. Alam nyo ba kung ano ang ginawa ko dito? Kung kayo yung puti, ano ang gagawin nyo dito? five seconds lang po. Okay, kung nakita nyo na, ang ginawa ko dito ay nag-rook D seven ako para meron akong checkmate. Hindi na yan makalabas yung kanyang king eh. At meron din akong capture dyan sa knight. So ngayon ang ginawa niya, nag-king to F eight siya para hindi ako makapag-checkmate sa kanya. So dito, kinapture ko na agad ang kanyang knight. So panalo na talaga sa posisyon. Pwede din namang merong ibang option. Pwede din namang kakapturin ng knight yung pawn muna. Halimbawa kung lalapit siya, meron lamang rook takes D three at saka meron na namang ibang capture ng pawn niya sa G seven. Talo na siya. Sigurado ako dito. Sa posisyong ito, kahit titled players pa ang maglaro ng black, wala nang paraan to na maipanalo niya pa o kahit madraw man lang. Dahil tatlong pawns versus apat na pawns, isang rook versus rook at saka knight, panalo na tayo dyan. So I hope na meron kayong natutunan sa ating video ngayon, lalong-lalo na sa mga ideya sa middle game, transitioning patungong endgame. Sana po nagustuhan nyo ang video natin. Kung nagustuhan nyo po, paki-like naman po at mag-subscribe na din kayo kung wala pa. Maraming salamat po. Ako po si Coach Bry Chess, palaging natutuwang magturo. Bye-bye.